Guys, share ko lang yung nung nagsimula yung tubig sa baga ko. Tatlong linggo akong nakasandal matulog. Ganito yung ganito yung unan. Parang ganito. Yan. Tatlong linggo ako nun bago ako na-admit. Ganito ako matulog. Nagigising ako. Oras-oras ako nagigising. Kasi ito nga, di, nahihirapan akong huminga nun. Ito, tatlong linggo, mula May hanggang June, ganito ako natulog. Kaya nangangayayat ako, pumayat ako nun. Bumaba timbang ko from fifty-three kilos, bumaba ng thirty-six. Mga sintomas na naramdaman ko nung nagkaroon ako ng tubig sa baga. Hirap sa paghinga, pakiramdam na nalulunod, naninikip o masakit ang dibdib ko, naghahabol ng hininga, mahirap akong makatulog, hindi makahiga at laging nagpapawis, ubo, nangihina at di mapakali. May wheezing sound kapag nagsasalita o umuubo. Yung boses ko mahina na, parang nasa loob lang yung mga salita ko, hindi nila masyadong naririnig. I mean, mahina na yung boses ko nung time na yun. Balisa o nawawala yung pagiging alerto ko. Namamaga yung paa ko. Hindi normal ang tibok ng puso ko at wala akong ganang kumain. Lagi akong nauuhaw nun at naduduwal ako. Naduduwal ako kapag umiinom ng tubig o kaya kumakain. Pumayat at bumaba ang timbang ko. At base sa nakikita sa akin ng mga tao, naging maputla daw ang kutis ko. Nung uminom na ako ng gamot, ay napansin din nila na medyo umitim din ang kutis ko. Based lang po yan sa mga sintomas na naramdaman ko. Kung kayo ay may nararamdaman na ganyan, kagaya ko, magpakonsulta na po kayo sa doktor. Maaagapan po ang tubig sa baga kapag ito ay nakita agad at